Ito pong government funds heavily subsidizing yung housing programs for the poor. Kaya in the magnitude of billions of pesos. Yun naman pong disenyong
Sabi mo, wala sa budget, eh, isusingit pa lang sa budget, pero ang priority would be the condominium. Na sinasabi mo, three hundred, uh, three mil, three point two million units by twenty twenty-eight.
ang
Yun ang question ko sa D H S U D, bakit pinaprioritize yung middle class when your mandate is to help the poor and the homeless?
Mariing tinutulan ni Senador Cynthia Villar ang pagpapatayo ng condominium para sa mga mahihirap sa ilalim ng Human Settlements and Urban Development o D H S U D. Batay sa plano ng ahensya, tatlong milyon at dalawang daang libong condo units ang itatayo sa iba't ibang lugar sa bansa. Layon nitong mabigyan ng maayos na tirahan, partikular na ang mga mahihirap sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing o four P H. Ito ang ipinaliwanag sa budget deliberation ni Senador Risa Hontiveros, sponsor ng panukalang pondo ng D H S U D para sa taong twenty twenty-five.
by June twenty twenty-eight, uh, Mister President, meron na pong housing units construction started at the magnitude of a total of nine hundred seven thousand. And uh, yung maa-address by actual construction completed or started by twenty twenty-eight ay yung pong three point two million. Yun po yung ba, uh, target tugunan ng four P H program in the total housing gap of six point nine million.
Ngunit kinwestiyon ito ni Senador Villar.
I just want the D H S U D to reconsider their <laughs> uh, condominium concept for the poor kasi parang hindi kaya ng mga mahihirap sa amin. Paalisin sila doon sa lupa na tinitirhan nila, tatayuan ng condominium, hindi naman nila kaya yung condominium, where will they go?
Ayon kay Hontiveros, two thousand six hundred pesos ang magiging buwanang bayad sa bawat condo unit. Ngunit tugon ni Villar, hindi kayang bayaran ng naturang halaga ng mahihirap.
Whereas if yung lupa dinivide sa kanila, five hundred a month lang. Oo, mas safe yun. Bakit tatayuan ng condo?
Bunsod ng mga kwestiyon sa pagpapatayo ng mga condo unit para sa mga mahihirap, ipinagpaliban ng Senado ang pag-aaproba ng proposed twenty twenty-five budget ng ahensya upang malinawan ang mga issue kaugnay ng naturang proyekto.